So yun guys, good evening po sa inyo. Dada and Friends po ulit. Ay, nandito kami ni Kuya Dexter. Gusto po sa niya kasi yan yung maglalagay siya ng towel sa likod niya. Yung ano ko po yan, yung good morning towel, nilagay ko sa kanya. Binalot ko sa kanya para ayan, ramdam niya yung init tsaka yung naamoy niya ako. Ayan. Ayan si Kuya Dex. Ayan, tahimik lang siya. At yun nga po, pinakain daw siya kanina ng nilagang isda na walang timpla. Kuya Dex, ito si Dada. Oh. Ayan si Kuya Dexter, relax lang si Kuya Dex, inaantok siya. Yan, binalot ko po yung towel ko sa kanya. Ayan, good news po, si Kuya Dexter po ay dumumi na at marami rin po siyang naihi. Ayan, antok siya guys. Gusto niya matulog. Ayan. Ano yung towel? Antok na to. Gustong gusto niya kasi yung ganyan, may towel. Tulog na siya guys. Ano yung towel ni Dada sa kanya.